Yung kalat, ligpitin. Oh, okay na yan. Yung ano lang, yung iba, lagay mo doon sa karton. Lagay mo doon sa karton yung ibang kalat mo. Kalat na naman yan. Hmm, ligpitin na. Ayun, oh, yung si baby mo pa, nandoon. Ligpitin. Mm, yan, very good. Mm, yung tissue pa ni tita. Yung tissue ni tita. Mm, lagay mo doon sa karton. Doon sa karton mo lagay yan. Sa karton. Mm. Ayusin na. Dapat marunong ka magkalat. Marunong ka magligpit. Mm. Mm, ayusin. Opo, ay, ang baby. Doon mo dapat sa karton yan ilagay. Doon, no? Sa karton. Doon, doon, doon sa isa. Doon sa karton. Doon, no? Doon. Karton. Lagay mo. Yung tissue. Kunin mo yung tissue. Kunin mo ang tissue. Hmm, tissue pa. Yung tissue ni tita, ibalik mo doon sa karton. Opo. Opo. Yung tissue, ilagay mo dyan yung tissue. Ilagay. Ilagay mo dyan tissue. Yan. Very good. Ay, ka-very good talaga. Ayun. Ayusin ha. Mm. Saan mo ilalagay? <laughs> Saan mo ilalagay? <laughs> Oh, okay na yan. Yung plastic pa, kunin mo dun yung plastic. Tsaka yung tissue. Yan, okay na. Mm. Mm. Yun pa, tissue pa. Kunin mo yung tissue. Mm. Yun pa, oh, yung isa. Kunin mo yung tissue. Tissue. Kunin mo tissue. Doon, oh. Tissue. Yan. Very good. Yay! Very good. Dapat ganyan na. Marunong magkalat, marunong magligpit. Hmm. Halika na. Kiss Mama B. Very good naman ang baby ko. Be? Mag-flying kiss ka muna, Be.